Ay, palakang talunan, ayusin mo yung mukha mo nang hindi mahalata para kang ampalaya.
Hindi ako bitter na eh. Magiging effective na yung promotion ni Gina pag nag-retire niya asawa ko sa mismong anniversary celebration. Hindi pa tapos ang laban. Sa akin pa rin ang corona.
Anong plano mo?
Hindi ako papayag na dito magtatapos to. Hindi ako magpapatalo sa babae niya.
Boss Gina, lahat kami dito, sobrang saya, sobrang proud sa'yo dahil ikaw ang magiging boss namin! Congratulations! Boss Gina!
Congratulations po, Miss Gina. We will support you all the way. Proud na proud talaga kami para sa'yo.
Thank you, thank you sa lahat ng greetings niyo. Pero honestly, Rodriguez Supermarket would be nothing kung wala kayo. Pamilya namin kayo. And also, sobrang saya kasi mas marami tayong matutulungan na tao ngayon.
Grabe, FF, congratulations. Galing-galing mo talaga.
Thank you.
Uy, ah, palitsyon ka naman, ah.
Ay, oo naman. Sa anniversary na FF, sabay na lang natin sa retirement party ni Dad.
Ay, nako, nako, nako. Pag ikaw naging president na at mas makunat ka pa sa balat ng kalabaw, magrarally ako para ipa-terminate.
Mahal ko, nagbunga na lahat ng pinagpaguran mo. Sobrang proud ako sa'yo. Kami ni Mindy.
Yeah.
We love you. <laughs> Cheers, bro.
Cheers, boss.
Ayoko na! Palagi na lang siya! Ayoko na! Palagi na lang siya!
Huwag na, anak! Pipiktusan kita! Gaga ka, sabi mo! Tatalunin mo siya, di ba? Tatalunin mo si Gina. Ang nangyari, may laban ka, di ba?
Akala ko ako yung pipiliin ng asawa ko! Pero yung anak pa rin niya yung pinili niya. Lagi na lang ako umaasa sa wala. Lagi na lang ako pinagpipilian, pero sa huli ako pa rin yung talunan. Nay, ayoko na ganun.
Anak, makinig ka. Walang ambag yung pag-iyak mo sa paghihiganti mo. Lumaban ka. Pakita mo kay Gina kung gaano kasakit yung naagawan at masapawan. Ikaw ang asawa. Ikaw ang reyna. Ikaw ang dapat na nakaupo sa trono, hindi si Gina!
Hindi ako titigil hanggat hindi ko napapamukha kay Robert na mali yung desisyon niyang piliin si Gina. Lahat ng mga papuri na binibigay nila kay Gina, sisiguraduhin ko. Sumpa ang kapalit nun!
Okay lang yan.